Isa, dalawa, tatlo. Nasa madilim na bahagi ng production floor ang aking desk. Ang lahat ng ilaw ay nakadim at halos wala ng ibang liwanag maliban sa mga ilaw ng mga computer. As usual, mahaba ang gabi at ako'y kasalukuyang team leader at may hinahawakang 12 agents. Ang mga oras ay mabilis dumaan at sa kabila ng kakulangan sa tulog ay kinakaya pa rin namin ang mga tawag at target sa metrics. 4 a.m. na nang mangyari ito. Sa ganitong oras, ito ang pinakaramdam ng lahat ang pagod. Pero kailangan ko magpatuloy para sa aking team. Sa gabing yun, napansin ko na nagiging mas tahimik na ang paligid. Karaniwan nang maririnig ang mga tunog ng mga keyboard at mouse ng mga agents ko. Pati na rin ang mga pag-uusap at tawag mula sa kanilang mga headset. Ngunit, ngayong gabi, may kakaibang nangyari. Walang tunog kundi ang malumanay na tunog ng mga ilaw ng computer. Kahit may pagka-creepy, nagpatuloy lang ako at nagdesisyon na mag-floor support sa team ko. Alam ko, kahit madilim at pagod na kami, kailangan pa rin nilang maramdaman ang suporta ko. Kaya't umalis na ako sa aking station at naglakad patungo sa kanila. Habang binabaybay ko ang aisle na tinatahak ko, ramdam ko na ang bigat ng hangin at pakiramdam na parang may nakamasid sa akin. Pagdating ko sa team ko, napansin ko ang mga mata nila. Nakafocus sa mga screen. Hindi tumitingin sa akin. Ang mga mukha nila, kahit nakatago sa ilalim ng headset, ay parang mas mabigat at mas matamlay. Isang pakiramdam na parang may kakaiba sa paligid. Pero ipinagwalang bahala ko ito at nagsimulang magtanong sa kanila kung okay lang ba sila o kung may mga concern pa sila.
Nagulat ako ng isang malupit na pagbabago ang nangyari. Kasi habang nagsasalita ako, biglang nawala ang mga ulo ng agents ko. Wala ni isa sa kanila ang may ulo. Lahat sila parang mga katawan lang na walang mukha, walang ulo. Napako ako sa aking pwesto. Hindi ako makapagsalita. Hindi ako makahinga. Para bang may malupit na kamay na humahawak sa aking leeg at pilit akong pinipigilan na magsalita, na huminga, na kumilos. Ang aking bibig ay parang tinanggalan ng kakayahang magsalita. Parang sinasakal ako ng takot. Ang mga mata ko ay nakatitig pa rin sa mga katawan nila. Hindi ako makapaniwala. Hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman ko. Hindi ko alam kung anong nangyayari. Bakit nawawala ang mga ulo nila? Gusto ko sanang tumakbo, tumili, pero hindi ko magawa. Napakalakas ng takot na nagbabalot sa aking katawan. Hindi ko kayang kumilos. Wala akong magawa kundi tumingin sa mga katawan ng mga agents ko na parang mga walang buhay na anino. Umakyat ang aking mga paa at mabilis na umalis mula sa production floor. Hindi ko na kayang tumingin pabalik. Sa bawat hakbang ko, parang ang hangin sa paligid ko ay nagsisimulang magbago. Parang ang madilim na mundo ng opisina ay nagiging isang malupit na impyerno. Habang ako'y lumalabas sa office, tumakbo ako hanggang sa makalabas ng buo sa pinto ng production floor. Pumunta ako sa labas ng opisina kung saan madali kong malalanghap ang malamig na hangin. Huminga ako ng malalim at sinubukang magpakalma sa 5 minutong pagpapahinga. Naglalakad-lakad ako sa labas ng opisina. Pilit tinatanggal ang takot na nararamdaman ko. Sinubukan kong mag-isip ng mga bagay na magpapatahimik sa akin. Ang nararamdaman ko ay hindi basta takot, kundi nakakakilabot na presensya.
Makalipas ang 5 minuto na nakatayo ako sa labas, sinusubukan kong tanggalin ang pagkapako sa aking katawan at isip. Wala akong ibang iniisip kundi kung anong nangyari sa loob ng production floor. Parang hindi ko matanggap ang nakita ko. Baka nag-hallucinate lang ako. Pero bakit parang masyado kong ramdam ang takot? Baka ito ay epekto ng kakulangan sa tulog at dami ng pag-inom ng kape. Pero hindi. May nangyaring kakaiba. At alam kong hindi ito basta imahinasyon lang. Pagbalik ko sa production floor, ang unang nakita ko ay ang mga mukha ng agents ko. Ang mga ulo nila, nandyan na ulit, buo at kumpleto. Ang mga katawan nila ay nakaupo sa kanilang mga cubicle, abala sa pagtatrabaho. Ang lahat ng nangyari kanina, parang isang masalimuot na panaginip na naglaho. Hindi ko pa rin maipaliwanag ang aking nakita. Parang ang lahat ng yon ay naging isang napakalaking ilusyon. Ang mga tao ko, nandyan na at okay na. Ngunit sa kabila ng lahat ng yon, ang takot na nararamdaman ko ay hindi ko pa rin makalimutan. Bawat galaw ko, bawat hakbang ko, ang takot ay nandoon. Parang may mga mata na nakamasid sa bawat galaw ko.